Ang hindi ko inakalang message today, galing kay Barako Kitchen, need your best opinion. Kung hindi nyo pa alam ang nangyayari ngayon sa TikTok, trending na trending, then let me tell you what happened. To be honest, Barako Kitchen, meron na nag-report sa akin ito. Pero hindi ako sumali kasi kinontak na nila ang isa sa mga tumutulong din sa mga kababayan natin dito, and I trust that she can do what she can do best for our O F Ws. Pero eto na talagang nais mong marinig yung opinion ko, sana kahit hindi mo magustuhan at mga kababayan natin, pakinggan nyo pa rin kung ano yung side ko dito. Bago pa po ako gumawa ng video na ito, I checked all the posts. And hindi ko na kailangang i-mention sila. Alam kong kilala nyo na sila. And for privacy purposes, kaya kailangan natin ding i-conceal yung uh, identity nila, except kay Barako Kitchen kasi he sent this friendly na need for my opinion. Dito sa Taiwan, whether local ka or foreigner ka, for as long as andito ka sa Taiwan, you have to follow the rules. At isa sa pinaka-rule dito ay to keep the privacy of anyone in the country. So, yung post na kailangan lang naman sana yung ticket, kung hindi lang nilagyan ng picture, wala sanang issue, wala sanang problema. Now, yung action ng pinost na picture na nakipag-ugnayan sila sa MECO, it's their right. Kasi syempre, na-post na sila, na-violate na yung privacy nila. Sa side naman ng MECO, of course, they have the right to get involved and settle the issues. Kasi syempre, parang ano sila, representative sila, but they are not our government. From that person alone na kinontak nila, she told me, she's my source, na hindi government <laughs> ang MECO dito. Kung ano man ang gagawin tungkol sa kaso na ito, lalo na sa legal na pamamaraan, it will still follow the legal procedure dito sa Taiwan. So, pwede ba itong ikaso? Pwede. Kasi as I've said po in my previous video, bawal ang mga ticket dito na binibenta. Lalo na yung mga paraffle na ticket na binibenta, bawal po talaga yun. The one that handles this case, kung ito ay ipapakita niya sa korte, the court will actually tell you na bawal talaga yung patiket na yan. Swerte nga lang tayo mga Pilipino kasi wala talaga nagrereklamo, walang nagsusumbong because we all understood each other na gusto natin na mayroong ganitong patimpalak or event para naman maaliw, 'di ba, yung mga kababayan natin dito. Sa tingin ko, ang hinahanap ni Barako Kitchen is to fill in the blanks kung ano ba talaga ang dapat gawin.
So, dapat sana in the future lang, in the future lang. Kasi imposible na pigilan natin yung mga kababayan natin na gumawa ng event. Imposible yun. Kasi talaga likas na malikhain, creative at active yung mga kababayan natin. But in the future na may ganitong problema sa ticket, kung, kung maaari, wag na kayong mag-post. I-private message nyo na lang. Kung magre-remind kayo, just remind. Wag na kayong maglagay ng pangalan, wag din kayo mag-post ng picture. Kasi talagang kahit sabihin nyo na reminders lang yon, you still violate the privacy law dito sa Taiwan. Talagang kasalanan yun. Pangalawa, bakit ganoon ang reaksyon ng taga-Meco? Kasi syempre, alam nyo po, Sir Barako Kitchen at sa lahat ng mga kababayan natin, sawang-sawa na, kung makikita nyo yung comments, pagod na pagod na yung mga Filipinos dito sa Taiwan sa mga pageants. Sa totoo lang, pagod na pagod na. I mean, sagad na sagad na. Kasi hindi nga lahat gumagawa ng tama. At nagiging common thinking na ng lahat na ginagamit ang pageant sa pera. Pinaperahan yung mga kandidata. Pero kahit sabihin mo pa, huwag ka nang sumali, meron pa rin namang sumasali. 'Di ba? So ano ba talaga ang problema dito? Ang problema dito ay ang organizer. Kung alam nyo na yung organizer na yan ay may lamat na, may problema na, eh wag na kayong sumali. Piliin nyo ang organizer na maayos. Marami naman dyan. Kasi wag nating pigilan. It's their art of expression and nakakatulong din yan sa mga kababayan natin na walang magawa or gustong may gawin or may gustong ipakita. Mas okay pa yan kesa pupunta sila sa disco, 'di ba? Sinasayang nila yung pera nila. At least nilalagay nila yung pera sa tama. Nagmo-model sila. Tungkol naman sa sinasabi na ah, yumayabang na, nag-organize lang ng isang event, yumayabang na. Kandidata lang, nanalo lang, yumabang na. Itong mga personal na bagay, mahirap natin i-judge kasi it's their personal choice. Kaya, kaibiganin nyo ang mabuti at hindi mayabang. Pwede mo namang i-control ang sarili mo, di ba? Yung hindi natin makontrol, nakaka-stress yan. So, sa tingin ko, si Barako Kitchen, concerned lang siya kasi nasabi nga niya, kapatid niya yung isa sa na-post. So, it's his right to protect his family. Pero again, sa maayos na paraan dapat ginawa ang pag-remind sa ticket. Kung hindi ka nag-post, kung, hin- kung reminder lang siya talaga, kung walang picture, wala naman sana dapat issue. Ang leksyon natin dito ay hindi lahat akma sa social media. Hindi lahat ng problema or issue dapat gamitin ang social media. Mas mabuti pa rin na kausapin natin ng maayos yung tao na concerned, 'di ba? Direktang pakikipag-usap kasi para't ano pa, importante pa din yung reputasyon mo at pakikipagkapwa-tao. So, kung kailangan mo siyang sabihan kung ano man yon, dapat direkta mo nang i-message at hindi mo na kailangan pang gawin ito sa social media na maaaring ikaw pa ang mapahamak. But again guys, para sa mga naargabyado sa mga pageants, feel free to go to the court. Lately kasi may nag-report sa akin na hindi na tumutulong ang police. So you can go directly sa district office, bring your evidences, and then ireklamo kung sino man yon. Kailangan lang ang pangalan, address, at ano pang mga informasyon na pwede makatulong sa investigation ng police. In that case, mabibigyan ka ng katarungan at huwag ka nang sumali pa. Para sa mga organizer naman, babala lang. Alam niyo po, pabata ng pabata ang mga kababayan na pumupunta dito at iba na ang mga kabataan ngayon. They are more assertive of their rights. Kaya kung gusto mo na magkaroon ka pa ng chance na mag-organize, eh dahan-dahan lang din sa pakikipagkapwa-tao. Dapat ayusin, huwag masyadong attitude, okay? At hindi ko sinasabi sa isang organizer yan, para sa lahat ng gustong maging organizer dito sa Taiwan. At para naman sa sukang-suka na sa pageant, wag na lang kayong manood, skip nyo na lang ang video, hayaan nyo na sila sa kasiyahan nila at ikaw, para sa sarili mo, gumawa ka na lang ng pwedeng makatulong sa'yo pag uwi mo sa Pilipinas para hindi maghirap. Kasi ang dami ngayon, according to survey, eighty percent ng mga O F W na naumuwi sa Pilipinas walang trabaho. Kaya better gumawa ka ng mga paraan na pwedeng mag-enhance ng skills mo para pag uwi mo sa Pilipinas, meron kang paraan ng pamumuhay. Okay ba?